Hi at uh, magandang araw. Ang video na ito ay ito yung tungkol sa semantic H T M L. Kung pupunta kayo dito sa blog post content na to, makikita nyo lahat ng mga videos na ginawa ko tungkol sa buong series na Steps for WordPress Developers to Get Started with S E O. Sa buong series na to, ang gagawin ko na video ay tungkol sa technical S E O at sa WordPress website. Para ito sa mga baguhan sa WordPress at sa mga S E O, lalong-lalo na sa technical S E O. Ang i-explain ko kasi dito sa buong video o sa buong series na to ay tungkol sa technical S E O at sa WordPress. Kaya sa nakikita nyo sa video screen at kung pupunta kayo sa blog post content na to, makikita ninyo na may free offer ako na kung sasali ka sa Facebook group ko, pwede ka makaka-message sa akin at sasabihan mo lang ako na may domain ka na. Okay, by the way, yung domain, mabibili mo yan sa mga registrar, domain registrar, kagaya ng Namecheap, Google Domains, Hostinger, DreamHost, at marami pang iba. Kahit saan ka bibili, wala akong binebentang domain, hindi ako nagbebenta ng domain. Ang sa akin lang ay gusto akong tutulong sa inyo na magkaroon ng website. Kung may domain kayo, search niyo sa online kung saan makakabili ng domain. Tapos again, punta ka sa Facebook group ko, mag-join ka doon, i-message mo ako dahil tuturuan kita kung paano i-configure yung domain mo. Kagaya doon sa sumasali na doon sa Facebook group ko na nakabili sila ng domain sa Namecheap at sa Hostinger. Gumawa ako ng tutorial ng Namecheap at Hostinger paano i-configure yung domain para ma-point o ma-connect ko yung domain na nabili nila sa Namecheap at sa Hostinger doon sa hosting server ko para ma-installan ko ng WordPress at magagamit nila. Yun, ganun lang kasimple. Bibili lang kayo ng domain, mag-message kayo sa akin, tutulungan ko kayo. Yun, wala akong hihingin na bayad. Again, ha, kas-, again, kasi after nung natutulungan ko, nag-chat sila sa akin, paano daw sila babayad ko? Wala, sabi ko nga, free. Nandito, free yung word, di ba? Free. Sabi nila, hanggat kailan daw sila makagamit ng website. Ang sabi ko, one year from now, kung aabot yung panahon na hindi ko na mababayaran yung hosting server ko, ay pagsasabihan ko kayong lahat na nag-a-avail sa offer ko na iba-back up nyo na yung files ninyo, maghahanda na kayo mag-migrate ng ibang hosting server o magma-migrate o lilipat yung website ninyo sa ibang hosting server kasi hindi ko na kaya babayaran yung hosting server. Again, imi-message ko kayo, ipagpaalam kung darating yung panahon na yan. Pero sa ngayon, may pera pa naman ako, kaya ko pa bayaran yung hosting server. At hindi naman kayo marami kasi bago ko lang itong offer na to.
Kasi kung hindi ko na kaya, pagsasabihan ko na na hindi ko natatanggapin to kasi full na yung hosting server ko. Pero sa ngayon, marami kasi akong hosting server. May hosting server ako sa Hostinger, sa DreamHost, sa Namecheap, at sa Cloudways. Yan, iilan yan. Kahit sa, sa Digital Ocean, pero hindi ko gagamitin yung sa Digital Ocean. Sa mga shared hosting lang. Para lang naman sa portfolios ninyo at mapapagpraktisan ninyo. At sana, yung offer na tatanggapin ninyo, sana gagamitin lang sana ninyo ito para matuto kayo. Yan lang yung kapalit. Gagamitin nyo lang sa, sa maganda. Gagamitin nyo para matutunan ninyo yung gusto nyong matutunan. Gusto nyo magiging web developers or WordPress web developers or kung gusto nyo maging S E Os, yan. Yan yung gusto ko. Gagamitin niyo as a free. Masaya na ako doon. Yan, okay? <laughs> Ngayon, balik sa topic. Ngayon, punta tayo dito sa semantic H T M L section. So dito, babasahin ko lang yung meaning ng semantic base sa nilagay ko sa blog post content ko para lang sa content ko dito sa YouTube. Babasahin ko lang tong meaning tapos i-explain ko base sa experience at sa naiintindihan ko. Semantic H T M L markup is essential in S E O since it helps search engine crawlers better understand the content and context of a web page. It also improves a website's accessibility and usability, which can assist in boosting its search engine rankings. Semantic H T M L markup gives content structure and meaning, making it easier for search engine crawlers to interpret and index. Semantic markup also helps to improve a website's overall user experience, which is an essential component in S E O. Magpapatuloy lang ako. In the example above, itong image na to, ibig niyang sabihin, the header elements wraps up the website's title and navigation menu. The main elements is used to wrap the main content of the page, and the footer elements is used to wrap the page's footer content. The article elements is used to wrap up a single article or blog post. The H one and H two elements are used to denote headings, and the P elements is used to wrap the paragraphs of text. Okay, so ngayon, explain ko to. Pero bago ko sisimulan ang pag-explain sa semantic H T M L, ay babalik muna ako doon sa nung time na nag-aaral ako tungkol sa nung time na pinag-aaralan ko yung web development, lalong-lalo na sa front-end development. Kasi sa web development, o kung ikaw ay magiging web developer, pwede mo kasi or pwede ka kasi mag-specialize sa front-end development o back-end development o sa dalawa.
Ngayon, ang pag-uusapan lang muna natin tungkol doon sa early years na pinag-aralan ko yung H T M L. Nung time na nag-start ako mag-aaral ng H T M L, may tinatawag na H T M L five elements. Kasi yung H T M L five elements, ito yung pag-uusapan natin sa semantic H T M L. Okay? Sa totoo lang, yung semantic H T M L, ito yung mga H T M L five elements na gagamitin natin. So ipapakita kong iilan dito sa actual na source code na to. Yan. Ito yung iilan. Hindi ko na lang i-explain sa inyo yung H T M L five elements. Kung okay lang sa inyo, i-post nyo yung video. Tingnan niyo sa, sa Google kung ano yung H T M L five elements, ano yung mga nandyan. So ngayon, dito sa video ko, ito yung iilan. Ang header element, ito nakikita nyo, open tag na header, tapos ito yung closing tag na header. Ito ay isa sa mga H T M L five elements. Ito, nav. H T M L five elements din to. Main, article, aside, footer. Okay? Kung balik tayo dito sa meaning, so balik naman tayo dito sa baba. Sa header, nagra-wrap up daw sa website title and navigation. Ito yung header. Ito yung website title. Kung dito sa source code, ito yung header. Ito yung website title. Yan. Tapos, ito yung navigation. Balik naman tayo dito. Main elements is used to wrap the main content of the page. Kung titingnan ninyo dito, ito yung main content. Ito yung article kadalasan. Uh, huwag kayong mag-alala, ipapakita ko ito sa actual na, na WordPress website. Magulo na lang dun kasi, kasi maraming content na. So, ipinapakita ko sa inyo yung pinakasimple na layout para mas, para sa akin, mas maintindihan nyo eh. Mas, mas, mas madali nyo maintindihan yung simple na layout. Kasi sa website mamaya, napakaraming source code ng H T M L makikita ninyo. Tingnan nyo, di ba? Article. So, mean, meaning, nirap niya yung article. Kung sa blog post ninyo ito or sa page content ninyo ito, nandito yung buong content related sa page na ginawa ninyo. Ganun din sa aside, kung nanonotice ninyo, ang Google Bot o yung mga crawler, ang basa, kani, ang basa kasi nila from top to bottom. So top, galing sa, sa taas padung sa baba. Ibig sabihin dito, sa aking, sa aking experience lang, dapat yung article nandito sa taas kaysa aside. Meaning, yung content mo, mas importante itong nandito sa taas kay dito sa baba. Ang aside na article, parang, parang secondary content mo na lang.
Sa semantic H T M L, base sa nakikita ninyo ngayon sa H T M L markup na yung pinaka-main na container na nag-wrap o yung pinaka-main container ng article at aside ay yung main. Kadalasan talaga sa layout na gagawin at kahit sa, sa actual na mga WordPress sa uh, H T M L markup na ipapakita ko mamaya ay makikita nyo talaga na yung main ang pinaka-main container, tapos sa loob yung article at yung aside. Pero yung article ay nasa, nasa itaas ng aside kasi yung aside parang secondary content lang siya. So yung buong content mo, kagaya ng post content na gagawin mo, ay lalabas siya dun sa article na element o irarap siya sa article elements. Ngayon sa footer section naman, makikita talaga na yung, uh, H T M L markup natin, para sa akin, binigyan ko ng H T M L meaning. So separate talaga yung header, main, tapos yung footer. So yung Google crawler o yung, yung Google Bot ay makikita niya na may magandang content structure at magagandang H T M L meaning sa pamamagitan ng paggamit natin ng mga H T M L five elements, kagaya sa nakikita ninyo ngayon. Ipapakita ko sa inyo yung, uh, generic na H T M L markup sa time na wala pang H T M L five elements. Okay, so nakikita nyo, tingnan nyo. Ano yung mga nakikita nyo? Iba talaga sa mga H T M L five elements. Puro lang divs, di ba? Div, oh, D I V. Ito yung mga generic. Kung titingnan mo yung, uh, H T M L ng generic versus sa ipinapakita ko kanina yung, uh, may semantic meaning, sa structure pa lang, hindi mo makikita saan yung header, saan yung main content, at saan yung footer. Ngayon, dito naman sa semantic H T M L, makikita mo talaga na yung header section, ito yung main section, at ito yung footer section. Ngayon naman, punta tayo sa headings. Tingnan natin yung H one at H two. Dito, H one and H two, kung ako ang gagawa ng, uh, website, i-develop ko siya. Ang practice ko talaga, one H one per page. Tapos yung mga supporting, uh, keywords related sa main keywords, doon na ilalagay sa H two, H three. So sana naintindihan nyo. Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung actual na website. So kung dito sa mismo sa page na to, okay, punta tayo dito sa tab na to. Okay, ito na, naka-open siya. Paano to ma- ma-open? So i-close ko muna to, X. So para makakapunta kayo doon sa nakikita nyo kanina, right-click ninyo yung mouse, tapos punta sa inspect.
Ito, lalabas na siya. Kung hindi ito dito sa right side lumabas, click nyo itong tatlong vertical dots. Yan. Tapos click itong dock to bottom. Kung nandito siya, click nyo dito naman ulit. Tapos dock to right. So kung titingnan natin yung content dito, yan. Punta tayo dito yung header. Punta tayo sa header. Click nyo tong icon na to. Yan. Yung icon na to, i-click nyo para, yan. Ngayon naka-highlight na siya, parang blue. Tapos, yan, lalabas tong naka-highlight na ganito. Tapos, click ninyo. Tapos, punta dito, hanapin nyo dito yung header. Yan. Yung header elements. Di ba pinapakita ko kanina, may header. Tapos, yung main. Yan, footer. Ito. Itong WordPress theme na to, automatic gumagamit na siya ng H T M L five elements. Hindi ko ito ginawa manually. Hindi ako nag-code manually. Pinapakita ko lang sa inyo para balang araw kapag mag-audit kayo ng website related sa H T M L semantic, dito ninyo makikita. Okay? So tingnan natin yung iba. Ito, ibang website. Close ko lang to. Na-open ko itong isang post content. So close ko lang to ha. Tapos open ko to. Balik, inspect. Tapos lalabas to. Click tong icon na to. Uh, ngayon nagiging blue na siya. Yan. Tapos click ko dito. Tapos dito naman. Tingnan ninyo, ganun pa rin. Header, main, footer. Kung titingnan ninyo, iba itong WordPress theme na to. At iba rin yung ginamit ko dito na WordPress theme. Pero tingnan ninyo yung markup. Ginamit nila yung H T M L five elements na naman. So may H T M L meaning yung H T M L markup nila. So dun sa mga S E Os, huwag kayong mag-alala, di ba? Hindi nyo na kailangan alamin kung paano mag-code nito. Lalong-lalo na kung gusto nyo lang talaga matuto sa S E O. Kasi, kagaya ng WordPress, lalong-lalo na yung mga magagandang theme, ay automatic na sila nito. Punta naman tayo sa ibang theme. Ito, ibang theme to ha. So, naka-open na siya. So, hindi ko na lang i-close kasi alam nyo na paano pupunta dito. Tingnan nyo. Dito naman, may header, okay? Ayan, ito yung header. Tapos, tingnan niyo itong main. Article aside. Di ba may aside ako na example kanina? Tapos, ginamit niya dito. So, meaning, ito yung pinaka-main content mo. At nilalabas niya yung aside dito. Subalit, ang nakikita nyo dito ay dummy content to. Para lang sa demo purposes tungkol sa H T M L markup na para lang sa semantic H T M L na ipinapakita ko sa inyo. Okay?
Ngayon, dito na naman, ibang content naman to. So, tingnan ninyo, ganun pa rin. May header element, main element, footer element, H T M L five elements pa rin yung ginamit ng markup sa WordPress theme na to. Dito sa blog page niya, tingnan ninyo, ganun pa rin, may aside. Tapos, tingnan niyo dito, section yung ginamit niya, hindi article. Kagaya nito, section yung ginamit niya. Para sa kanya, hindi akma yung article. Kasi nandito tayo sa blog page o mga link ng mga article na ginawa natin sa post content. Okay, close ko lang tong main. Kung may katanungan kayo, again, pwede kayong mag, uh, sasali doon sa Facebook group ko. Tatanong ninyo kung may nakukulangan kayo dito. At pwede rin dito sa YouTube comment sa baba. Sasagutin ko kayo kung kaya kong masasagot. Pero bago ko ito tatapusin, may sasabihin lang ko tungkol sa mga baguhang web developer at sa baguhan sa S E O. Doon sa mga web developer, kung focus nyo lang ang gagawin nyo na mga website ay gamit yung WordPress, siguro maitatanong ninyo sa sarili ninyo na hindi nyo na kailangan pag-aralan yung H T M L five markup kasi si WordPress nag-generate na automatically. Di ba? So, oo, tama. Katulad ng ipinapakita ko sa inyo kanina, automatic na ni WordPress lahat. Siya na yung gagawa na yung H T M L markup ng website ay may semantic meaning. Kung header section yan, so ang gagamitin niya na elements ay header. Di ba? Kagaya ng na-explain ko kanina. Pero ang, ang problema dyan, kung aabot yung panahon na nasa company kayo, tapos may specification yung company ninyo na yung gagawin ninyo ay from scratch o gagawa kayo ng custom theme, kasi yung ginawa natin kanina, yung ipinapakita ko sa inyo, mga ready-made theme na yon. So, kaya ang problema natin, tayong mga web developers, lalong-lalo na sa WordPress, may pagkakataon na papa-, ip-, ipapagawa sa atin ay custom theme o custom WordPress themes na ipapagawa from scratch. Kasi ang kadalasan dyan, tayo yung gagawa ng H T M L structure ng WordPress theme natin na dapat ay kagaya ng sinabi ko or pinapakita kanina na yung may meaning yung H T M L markup na gagawin mo. Kung yung header, dapat header din yung gagawin mo, di ba? Katulad ng ipinapakita ko. So yun. Yun ay para sa ating mga web developer. So ibig kong sabihin dito, Kung komportable na kayo sa skills ninyo ngayon, marami na kayong clients, o kung baguhan ka, tapos nahihirapan ka para sa H T M L five, paano i-markup yan, paano gagawin yung H T M L five markup, hindi naman siya gaano ka kahirap. Siguro kung may, may kaunting time ka, dahan-dahan mong pag-aralan kung paano gamitin, kailan gamitin yung, ah, H T M L five na ganito, katulad ng kung may featured image ka, ano yung gagawin mong, ah, H T M L five elements na ima-markup sa, sa image. Kadalasan nakikita ko, figure, may, may, may H T M L five element para dun sa, sa image. Check nyo yung figure element. Yan. At marami pang iba. Okay? Sa mga web developer yan. Tapos sa mga S E Os naman, ipinapakita ko lang ito sa inyo. Kadalasan kapag nasa company na kayo o agency, may mga web dev team na yan. So sila yung gagawa ng mga H T M L markup o sila yung magko-code ng website related sa H T M L. So ang sa inyo lang, mapamiliarize nyo lang na alam nyo, ah, may H T M L pala, ito pala yung H T M L, ah, H T M L yan, itong dev, ah, ito yung generic, tapos header, footer, yung mga ganon, aside. So para sa akin is, hindi importante na mag-code kayo. Pero kung gusto ninyo na pag-aralan yung H T M L markup or paggawa ng H T M L code sa website, wala ring problema. Bonus yun para sa inyo. <laughs> Bago ko ito tatapusin, papakita ko muna yung, ah, free S E O tools. So ito yung S E O tools na pinakagusto kong gagamitin. Marami akong tools dito pero ito lang yung papakita ko sa inyo ngayon. Ito, kapag mag-audit ako ng website, lalong-lalo na hahanapin ko yung, ah, mga headings na dapat one H one per page. one H one per page. Kagaya nito. Ang nakikita nyo lang dito, dalawa to siya, pero sa totoo, isa lang to. Nak-, nakalagin lang kasi ako as admin dito. Kaya, lumalabas na dalawa. Pero kung titingnan ko to dito sa headers tab, ito yung pangalawa. Pero kung nakalog out ako dito sa website na to, ito lang yung makikita niya. So, sa summary, one H one lang to. Tapos H two na H three. Kung, na, kung nakikita nyo rin, di ba yung description, importante sa S E O. Itong description, pag-uusapan natin ito sa susunod na mga videos na gagawin ko. Tingnan nyo, makikita nyo kaagad. Tapos ilang characters meron. At itong meta title. Ayan. Meta title, meta description, pag-uusapan natin ito. Yung canonical. Yung canonical, importante din to, di ba? Tapos yung meta robots. Yan, naka-index to. So dito pa lang, summarize, isa-summarize na yung website mo related sa S E O. Di ba? So yan. So kung titingnan mo pa yung mga headers dito, kung ano yung meron, makikita mo kaagad yung structure.
Diyan. So, isi-share ko to, itong tools na to kasi free lang to. I-visit niyo itong content na to, tapos dito sa ibaba, ilalagay ko yung link dito. After kong i-record tong video na to, ilalagay ko dito sa baba para mada-download nyo yung, uh, Google Chrome extension. Free Google Chrome extension to. Okay? Ang susunod naman natin na topic ay tungkol sa schema markup. Sana panonoorin nyo. At ngayon, hanggang dito lang ako at salamat sa panonood.